May naamoy ako hindi maganda.
Wait a minute. Who are you?
Oh shit. Here we go again.
Run.
NANI?
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
A few moments later.
Tagal ng mga yun. Hoy, ano? Ayos yan.
Grabe ka naman tumambuyong.
Sakto lang yun.
Lula ako eh.
Oh, ito na isa oh.
Tumakbo. Ah, di ko dito, dito, ito. Paprito ito.
Ayos.
Ano nasanay kayo sa takbuhan?
May sibuyas na, may bawang na.
Ay, nasa yung isa?
Oh.
Ay, yung isa? Nasa lagi yun? Busog yun. Kaya mabagal.
Ay! Sitaw! Oh.
Luya pa, oh, luya.
Ano na lang ito ah?
Ayos ah.
Toyo. Toyo na
Tang ina, kanina pa yan.
kulang.
Sige, sige.
Oh.
Tara, tara, tara.
Ayos na.